Ayun, mga kamapalabs, what's up? Dito naman tayo ngayon. So, meron tayong gagawin ngayong araw na to. So, si Boy Bagyo, natutulog siya. So, ang gagawin natin is, gigisingin natin si Boy Bagyo. Tapos, papipiliin natin siya. Ito ba ang pera na 2.5 or ito yung cellphone na Oppo, guys. Ito, papipiliin ko siya. Pero, syempre, dapat hindi niya makikita. Igaganito ko lang, guys. Papipili, tatakpan natin ng notebook. So, papipiliin natin siya. Ito gagawin natin. Wait lang. So, ito yung 2.5 dito natin ilalagay din. At saka yung Oppo na cellphone. Kasi kailangan niya talaga ng cellphone ngayon dahil medyo sira-sira na yung cellphone. So, let's go. Punta natin siya sa kwarto. Okay, let's go. Pa. Pa. Pa.
Oh, ano yan?
Bangon ka na dyan. Papipiliin kita. Anong gusto mo na notebook?
Tulog pa ako.
Yung ano, yung Hindi, pumili ka ng isang notebook.
Notebook pa ako.
Merong price dito sa loob ng notebook. Bilisan mo.
Ano yan?
Basta, merong price. Pumili ka lang. Huwag kang, i-point mo lang ha. Huwag mo tingnan ha. Sige, dali. Bumangon
Natutulog ako kasi wala pa akong tulog.
Bilisan mo. Sige, pumili ka.
Ano ba yan?
Price nga. Hindi mo kailangan na makita.
So, anong gawin ko?
Pumili ka lang. Saan ba dito gusto mo? Saan ba dito gusto mo? Dali!
Dito. Dito. Oh,
Sure, sure. Oh, sabi ko, huwag mo hawakan.
Dito.
Ito, ito. Sure ka, sure ka.
Sure na, sure.
Sure na talaga.
Oh, ano ba yan?
Ah, bibili nga ako ng tatlo. Sure, oh, sure ka na ba? One.
Sure na talaga ako. Basta ako pipili.
Two.
Sure na sure na ako.
Sure ka.
Ano yan?
So, ang napili mo, Charan!
Yes!
Ano ba to?
<laughs>
Ano ba to? Oppo A17K. Yeah!
Yes!
Bago ka ng cellphone.
<laughs>
Ito, 2.5. Di mo napili. So, Kwarta sana.
Sayang, kwarta sana. Pero mas kailangan ko yung ano, yung cellphone kasi sira na yung cellphone ko kaya mas gusto ko yung cellphone para mayroon akong magamit sa ano.
Siyempre, guys, So, binilan ko siya ng cellphone, guys. Siyempre, sasahod ko rin sa pagbablog. Kaya, naawa rin ako kay Boy Bagyo. <laughs> Kasi naman, yung kinita niya, binibigay niya rin sa akin. So, ayun, i-open na. Paano ni? Ayan eh. Dahil, deserve mo to. Ay, <laughs> deserve. So, kailangan mo na, ano ba? Paano ba i-open to?
Ganito siguro. Ano yan? Oppo A17K.
Yes. Para meron ka ng bagong ano, camera kasi medyo, ano na kasi medyo sira-sira na yung cellphone niya kasi matagal na, way back 2017.
Tama ba? 2017 pa yung cellphone mo na ginagamit?
2016 ata.
Yes, guys. So, kailangan na po talaga ni Boy Bagyo na ano na magkaroon ng bagong cellphone.
Hindi na siya magagamit kasi hindi na siya mag-charge. Kaya thankful talaga ako na binilhan ako ng bagong cellphone kasi gamit ko din to sa trabaho para sa report ko At saka sa vlog ko.
So, anong Anong masasabi mo? Ano to? Ah, ito pala yung
Kaya salamat. Thank you, ma. Thank you talaga.
Tapos yun lang, magte-thank you ka lang, hindi ka magkikiss. Ay, sure.
Thank you talaga.
Ayan. Ito yung ano niya.
Masaya.
So,
Sobrang saya ko dahil binigyan mo ako nito.
Naka-open.
Ito.
Yan, so ayan guys, bago.
Ito yung kasama niya. Merong charger, charger, oh, ito cord.
Kanina ko Kanina ko lang binili to guys kasi nga
Salamat. Pero sayang, pera sana.
Huwag mo nang galawin, pabili na lang natin yan.
<laughs> Magkano ba to?
2.5.
Oh, two.
Mas malaking halaga nito kaysa sa pera.
Ah, mas okay to kasi magagamit to sa report at saka vlog.
Ayun, guys, bago ba talaga? Yeah, gagamitin niya.
Sobrang thank you talaga, ma.
So happy?
Happy. Masarap pala pag natulog lang kasi ano ka, ginising ka para sa ganito. Surprise ka.
Yes, tama, tama, tama.
Salamat
So, ayun guys, salamat sa panonood at saka wag po kayong magsawa na suportahan kami dalawa ni At syempre, ako si Mafa Loves.
Boy Bagyo.
At saka wag niyo kalimutan yung ano natin, yung camera woman natin na si Idol Sweet House. Ayan. At saka ito. Idol Sweet House. So, wag po tayong ano guys, wag po tayong magsawang manood ng mga videos namin dalawang mag-asawa.
Yes, of course. Boy Bagyo at also sa ano namin sa YouTube channel namin.
Yes po, wag po
Ganun lang din, Boy Bagyo lang din. Sana wag po kayong magsawa na manood sa aming videos. Kaya yun lang po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out po pala sa inyong lahat.
Sa lahat ng mga followers Shout out sa inyong lahat.
Ng mga followers namin. Thank you so much sa solid na suporta, guys. Sobrang thankful talaga ako. Dahil umabot na ako ng 12K na followers. So, maraming salamat, guys. Thank you so much. Bye-bye.